Rico? Sino Rico?
Yung asawa ni Aling Rita.
<laughs> Eh, patay na gagarantor sa'yo eh. Paano ka pa makakautang?
Hindi naman ako naparito para mangutang eh.
Eh, ano yung pinarito mo?
Para maningil ng pautang. Kayo nakita ko pinatay niyo si Manrico.
Mauro! Gising ka pa pala.
Oo.
O sige.
Oo.
Oh. Huli ka na ngayon. Tago ka ng tago eh. Magbabayad ka ba ng utang o hindi?
Nagbabayad naman kami ah. Laki na nga ng ibinabayad namin sa inyo. Puro tubo na nga lahat ang ibinabayad namin eh.
Niloloko mo kami ah. Ikaw puro ka pangako ng pangako.
Hayop ka, Mauro! Kitang-kita ba nangyari? Hindi mo kami tinulungan! Anong klaseng tao ka? Duwag! Duwag! Duwag ka!
Sino kailangan mo?
Nandyan si Oyong.
Wala rito eh.
Ah,
Kung mangungutang ka, bukas ka na lang bumalik dahil di kami nagpapautang sa gabi.
At saka hindi ka namin kilala eh. Sino ba garantor mo?
uh, si Manrico.
Rico? Sino Rico?
Yung asawa ni Aling Rita.
<laughs> Eh, patay na gagarantor sa'yo eh. Paano ka pa makakautang?
Hindi naman ako naparito para mangutang eh.
Eh, ano yung pinarito mo?
Para maningil ng pautang. Kayo nakita ko, pinatay niyo si Manrico.